Dear Tita L, ako po si Adrian, twenty-four years old from Bulacan. Nag-away po kami ng jowa ko simula nung gabi na hindi ako nakapagpaalam sa kanya na iinom kami kasama ang tropa ko. At pagkatapos nun ay pinagbibintangan niya po ako na nag-cheat. Masyado po siyang selosa. Pinaghihinalaan niya na may relasyon kami ng katropa kong, ng tropa kong lalaki. Kahit katrabaho ko na babae na nakasabay ko lang sa pag-uwi, pinagseselosa niya rin. Diyos ko naman. Oh, at hindi po tulad nung dati na sobrang sweet niya at laging nag-good night sa P M o sa gabi daw bago matulog. Ngayon po ay bihira na siya mag-update sa akin. Aray ko. Ano pa ba ang mapapayo niyo sa akin? Ano po ang dapat kong gawin? Ayan ang tanong niya. Para mapakinggan natin ang istorya ni Adrian dito sa WhyWhyWhyDearLaila. Live po natin siyang makakausap sa telepono. Hello, Adrian! Shout out!
Hello po. Good evening po, Ma'am Chiki.
Ay, good evening, Adrian. O, konti lang yung medyo alam namin yung gist ng kwento mo, no? Pero napag-usapan nyo ba? Ano ba ang agreement nyo sa pagpapaalam o mga labas-labas itong gimmick-gimmick? Kasi baka naman wala kayong agreement na ganyan, kaya mo nagawa yan. O baka naman malinaw niyang sinabi sa'yo, tuwing lumalabas ka ng bahay, tuwing nagsi-C R ka, tuwing pupunta ka ng convenience store para, kum- para bumili ng chichirya, ay magpaalam ka sa akin. O hindi magpaalam, magsabi. Ano ba ang agreement ninyo?
Wala, wala naman pong ganun, Ma'am Chiki. Ang ano ko po sa kanya, open po kami sa isa't isa kasi po, ang masakit lang po kasi sa akin, ah, open po ako sa kanya kahit saan siya pumunta. Hindi ako naghihinala na yung ginagawa niya na parang ganun sa akin na parang paglalabas ako, ay lalabas siya. Hindi ko siya pinaghihinalaan na o saan ka pupunta. Pero ang masakit lang kasi sa akin, parang yung pagiging maluwag ko sa kanya, parang ako naman yung naiipit na parang ako yung pinaghihinalaan niya.
Eh, kasi magkaiba kasi ang tao eh. Da- baka dapat kayong mag-usap about this. Kasi ikaw, okay yung maluwag sa'yo, di ba? Kasi may trust ka sa kanya. Obviously, wala siyang tiwala sa'yo. At hindi ko sinasabing kasalanan mo yon. Pwedeng kasalanan ng past niya yon, mga experience niya. Ano bang history ng babaeng to? Ng jowa mo?
Ah, ano naman po siya eh, ah, parang pangalawa lang niya, pangalawa niya lang po ako sa relasyon. Pero ang ano niya po kasi sa akin is kailangan, kailangan daw ng, parang nagkulang din siya sa akin. Nagkulang ako sa kanya ng time.
Pero ang pinakaayaw niya po kasi talaga yung hindi ako nag hindi ako nagpapaalam sa kanya mag mag kunyari, for example, yun nga po yung nakwento ko na ano ko nga po na hindi ako nagpaalam na mag-iinom, naghihinala agad siya. So parang siguro yung past niya siguro, parang ginagawa niya na parang ginagaya niya na parehas kami ng past niya.
Ayun na nga ang sinasabi ko. May experience kasi siya. So, kumbaga, na-trauma si girl, na-trauma si jowa. So, pero, hindi rin naman tama na sa'yo yung maging burden, di ba? Yung ginawa sa kanya nung past niya. Pero ikaw naman, siguro, kasi simpleng bagay lang naman eh, di ba? Sasabihin mo lang, uy, iinom kami dun, no, dahil birthday ng tropa ko. Pwede namang sabihin mo, dahil alam na alam mo, ikaw na nagsabi kanina lang, di ba? Sabi mo, yun yung pinakaayaw niya na hindi ka nagsasabi kung saan ka pupunta. Eh, simpleng bagay, ba't di mo rin nagawa?
Hindi po, Ma'am Chiki, kasi ganito po yun. Biglaan po kasi yung inom na yun. So parang ah, hindi naman po siya nasundan. Isang beses lang po nangyari yung inom na yun. Parang na- nakaligtaan ko lang makapagpaalam na na ay, niyaya kami ng ganito, ng visor ko, ganyan, ganyan. Pero the point na ano, parang ang hinihigpitan niya ako, parang ganun.
Oo. So, anyway, since alam mo na na ayaw pala niya yon, edi next time, parang kumbaga, ano siya eh, lesson to be learned. Next time, eh, bago ka, kasi kahit sabihin mong biglaan, eh, text ngayon, di ba? Text, Messenger, Viber, WhatsApp, what have you, lahat ng social media, Instagram, pwede mo rin namang biglaan siyang i-text, di ba? Na, o, o i-message na, uy, biglaan ito, pupunta ako kay ano ha, kay ganyan, kung kaninong bahay ka man pupunta at makipag-inuman. Simple lang, di ba?
Oo nga, oo nga po, Ma'am Chiki. Pero ang inaano ko po kasi, tama po ba yung ganung way na parang lahat ng makilubilo ko is pag pag-iisipan niya ng hindi maganda?
Sa actually, actually, you know what? Oo. You, yun, anyway, yun yung sa part mo, di ba, na dapat mong gawin. Pero sa part naman niya, yan yung hindi pa natin napuntahan, medyo hindi rin normal yung level na pagsiselos niya. Dahil sinasabi, sinasabi mo, di ba, uh, katropa mo, pinagseselosan niya.
Opo.
Katrabaho, katrabaho mo na babae, pinagseselosan niya.
Hindi po na lang po.
Baka pati alagat, alagang aso't pusa mo, pati kapatid mo na babae, pagseselosan din ito. Hindi rin malayo yun. Basta yung attention mo wala sa kanya, magseselos siya. Hindi rin, ano, hindi rin na, kumbaga, for lack of better terms, hindi rin normal yung level ng selos niya. So, kailangan niya rin kontrolin yung selos niya at pag-isipan muna niya na in an objective way. No, maging objective muna siya. Kasi ganito, pa, pa, anong sinasabi ko na objective? Kunwari, ikaw, nakipag-inuman ka.
Paano maging objective? Sige, sabihin niya, o sige, sa ngayon ay ah, hindi niya natupad yung sinasa- yung dapat niyang s- magpaalam sa akin o dapat sinasabi niya sa akin. Pero kung magiging objective ka, iisipin dapat niya, may nangyari bang masama? Wala naman. Nangaliwa ba siya? Hindi naman. Sinaktan ba niya ako? Hindi naman. Umuwi ba siya ng tamang oras na safe naman siya, na wala namang negative na nangyari sa relasyon namin? Oh, edi dapat okay lang. Pero next time, siguro dapat mag-agree kayo na, oh, basta't lumabas, oh, magpaalam tayo kahit yung mga biglaan. 'Di ba? Pero kailangan niyang tama ka. Kaila, hi, tama ka na hindi tama itong level na pagsiselos niya, which is kailangan yung ah, ay, pag-usapan. Yun nga. So, a- ang tanong, kasi, ah, sige, go ahead.
Yung yung ano ko po kasi Ma'am Chiki, yung pinaano ko po kasi is, ano po kaya yung dapat kong gawin para kahit na parang makabawi-bawi ako sa kanya? Kasi hindi ko po siya kasi pinaghihigpitan, parang loyal po kasi ako sa kanya, parang hindi ko po alam kung ano po yung way away na word na parang gusto kong i sabihin sa inyo para kasi ano po, eh, ganito po kasi yun yung yung trust ko sa kanya is ano talaga one hundred percent. Parang dun lang ako nada-doubt dun sa paghihinalaan ako, parang gano'n.
Mm, mm. Gets naman. Kasi iba yung mga pinanggagalingan yung dalawa. Si Jowa, meron nga siyang trauma dun sa past relationship niya dahil kinaliwa siya. Tama ba ang pagbasa ko?
Opo.
Kinaliwa siya nung, oh, yun. May trauma siya. Ikaw, mukhang wala kang trauma eh. Wala kang trauma, no, sa past.
Opo. Opo, wala po.
O, yun.
So parang ang ano ko po kasi ang ano ko po kasi Ma'am Chiki, kung ganun kung ganun po yung the way na pinapakita niya sa akin, gusto ko talaga sa kanya malaman yung kung loyal pa loyal ba siya sa'kin o mata mata ma ano yung tiwala niya sa'kin.
Sige, go ahead.
Kasi dun pa lang sa way na way na pagseselosan niya yung katrabaho pa, lalaki pa.
Mm.
'Di ba parang nakakaano po yun, parang iniisip niya naman yung pagkatao ko, na parang pagseselosan niya lalaki pa tapos 'pag may kasama akong babae na katrabaho ko, iba na iniisip.
Oh.
Pero yung daw naintindihan ko naman po siya Ma'am Chiki, ang the way ko lang kasi, 'pag ako naman kasi 'pag siya naman ang umaalis parang open ako sa kanya, sige wala malaki yung tiwala ko sa kanya kasi alam ko naman na mahal niya ako, eh. Ang inaano ko lang ang inaano ko lang sa kanya, gusto ko lang talaga kaya po humihingi ng advice kung ano po yung parang the way yung way na parang ano bang mag ikakaganda ng relasyon namin o magla-lie low ba ako, parang gano'n po.
Naku, Adrian, parang meron kang nabuksan ng konting idea dyan, ah. Parang sinasabi mo, since ano naman siya, since free naman siya pagdating sa'yo, di ba? Parang pinapayagan mo naman siya, malaya siyang gumawa ng kahit anong gusto niya, as long as syempre hindi ka masaktan. Pero dahil masyado siyang ano, parang praning, kumbaga masyadong praning, ang iniisip mo ba, Baka siya yung may ginagawang mali.
Ayun nga po.
Tama ba?
Oo, parang gano'n po. Parang kumbaga consequence, parang siya yung bumubuwelta sa'kin pero siya yung gumagawa ng hindi maganda.
Oo. Okay, go ahead. Oo. Well, ah, wala, hindi, walang isa sa atin na makakasabi sa ngayon kung may ginagawa siyang mali. Only time will tell, kumbaga. 'Di ba?
Oo nga.
So, siguro, ganito na lang yun eh. Kung anong nire-require niya sa'yo, siguro i-require mo rin sa kanya. For,
Parang kumba kung para kumbaga po parang pina-ano ko na lang siya, kumbaga anong term 'to, yung parang iniintindi ko na lang siya kasi ano, eh, iba kasi na yung ano namin ngayon, eh, parang konting ano ko lang, may pupuntahan lang ako, iba talaga po parang may something na hindi na maganda. Kaya gusto
may punto ka rin. May punto ka kung bakit siya praning.
Ano
Well, hindi natin masagot yun.
Oo nga.
Mahirap magbintang, 'di ba? Again, only, oh.
Oo nga po, kaya po hindi ko po siya pinopro kinukumpronta, Ma'am Chiki, kasi siyempre baka sabihin niya na parang may iba talaga ako kasi kung kukumprontahin ko siya about sa gano'n, baka parang ako pa yung babaliktad na gumagawa ng cheat talaga.
Pero sa tingin mo ba, sa pakiramdam mo, meron bang iba?
Para sa akin po, sa ginagalaw po niya, Ma'am Chiki, parang meron, eh.
Naku.
Kasi dun pa lang po sa point na yung sinasabi ko nga po sa kuwento na dati sweet siya, dati 'pag nag-aano siya, papasok kami, magte magte-text siya o tatawag na nandito na ako sa trabaho, mga gano'n. Ngayon nawala.
Okay. So, ang lagay ngayon, hindi na siya sweet sa'yo, ang higpit pa niya sa'yo na wala naman sa, wala sa, wala sa tamang paraan yung paghihigpit niya sa'yo. Yung selos niya, O A na levels ng selos. Eh, aantayin mo ba siya?
Oo nga.
Tas hindi ka pa sigurado kasi sabi mo baka may iba nga siya. So, ang tanong ko, aantayin mo ba siyang magbago? Hanggang kailan?
Ah, sa akin, Ma'am Chiki, hindi ko po siya hindi ko po siya the way term na antayin ko siyang magbago. Hihintayin ko po yung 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 time na parang makita ko talaga o ma-actual actual ko na makita na may parang iba na siya. Kasi ayoko di po kasi ako yung gano'ng tao na parang hindi po ako di po ako naniniwala kahit na gusto ko makita muna na meron siya bago ako mag-commit na bag na sabihin sa kanya, buweltahan siya na parang ako pagbibintangan mo ng ganito pero ikaw pala yung nagche-cheat.
Okay. So, malinaw na malinaw na ang gagawin mo ngayon. Actually, ikaw na rin ang para nagsabi. Well, unang-una, since meron kang duda, well, wala tayo, wait and see tayo dyan eh. Pero sa part mo, dapat mag-usap na rin kayo. Pag-usapan nyo ng masinsinan. Ano ba talaga yung mga boundaries nyo? At kung sasabihin niya na, for example, ikaw, malinaw din yon, gusto niya sasabihin mo sa kanya kung saan ka pupunta. Eh di gawin mo na yon religiously, na walang palya. Gawin mo na yon. So in that way, nagawa mo na yung part mo. Ngayon, kung meron siyang magawang mali or ginagawang mali, O, edi malinaw na rin yung gagawin mo pag nalaman mo kung meron nga. O, edi break na, di ba?
Oo nga po. Yun nga po yung pinaka the best na parang gusto ko rin talagang talagang gawin sa kanya kasi ayoko naman kasi ako yung gagawa ng way na parang ako yung parang magloloko pero wala naman talaga akong ginagawang masama. Gusto ko siya na yung makita ko na the way na parang talagang siya talaga yung may kas may problema sa relasyon namin.
Oo. So, ayun na, ah, ayun na, Adrian, ang pinakagagawin mo na lang, unang-una, mag-usap kayo, mag-agree kayo kung ano ba talaga ang mga do's and don'ts ng relationship ninyo. Kung ano ba talaga ang mga boundaries ng relasyon ninyo. So, syempre, kapag nag-usap na kayo, kapag nag-agree na kayo, kailangan, eh, yun yung masusunod, di ba? Kasi nag-agree na nga kayo ng ganyan. So, mag-usap kayo ng masinsinan. Ikaw, gawin mo yung part mo, siguraduhin mo na gawin mo yung part mo. Ah, hindi natin siya kausap ngayon, so hindi natin alam kung gagawin niya yung part niya. Pero kung patuloy niyang binebreak yung mga promise niya sa'yo, kung patuloy siyang ano, O A na O A sa pagseselos, at kung sakaling malaman mo, syempre, na may iba siya, alam mo na yung gagawin mo, di ba?
Tsa tsaka po tsaka po Ma'am Chiki, ang inaano ko lang kasi parang nagbago siya.
Walay na.
Dati, ah, ah, nabubuksan niya, ah, open kami sa ano namin, yung parang sa cellphone, magbukas ng ganito. Pero ngayon hindi na siya nag-iba na yun, parang hindi niya na ako bini hindi niya na pinapahiram yung cellphone niya, tas hindi niya rin yung ang cellphone ko open ako sa kanya, binibigay ko sa kanya. Kaya nagdududa talaga ako na parang meron talaga na something.
Oo. Well, alam mo, ang sinasabi nga nila, wala namang sikreto na hindi nalalaman sa huli, 'di ba?
Kaya
So, aantayin mo na lang yung time na yun kasi pwede namang wala siyang ginagawang masama, 'di ba? O maganda kung ganun. Pero pwede ring may ginagawa siyang masama, hindi natin alam.
Hmm.
Hindi mo na, wala man, hindi, parang secretive na nga siya sa'yo eh. So, yun na lang. Only time will tell. Pero, again, as a last advice, mag-usap kayo, do your part properly. Kung magkamali siya na magkamali, eh, syempre, ibig sabihin, hindi siya right one for you. 'Di ba?
Opo.
O,